Ang Awit ni Solomon, Ikapitong Kabanata. O maharlikang babae, napakaganda ng mga paa mong may sandalyas. Hugis ng iyong mga hitay parang mga alahas na gawa ng bihasa. Ang pusod mo'y kasimbilog ng tasang laging puno ng masarap na alak. Ang baywang mo'y parang ibinigkis na trigong napapaligiran ng mga liryo. Ang dibdib mo'y tila kambal na batang usa. Ang leeg mo'y parang toreng gawa sa pangil ng elepante. Ang mga mata mo'y kasing linaw ng batis sa Hesbon, malapit sa pintuang bayan ng Betrabim. Ang ilong mo'y kasing ganda ng tore ng Lebanon na nakaharap sa Damasco. Ang ulo mo'y kasing ganda ng bundok ng Carmel. Ang buhok mo'y kasing kintab ng mga maharlikang kasuotan, at ang hari na bihag sa kagandahan nito. O napakaganda mo, aking sinta, umaapaw ka sa kariktan. Ang tindig mo'y parang puno ng palma, at ang dibdib mo'y parang mga bunga nito. At aking sinabi, aakyat ako sa palma at hahawak sa kanyang mga bunga. Ang iyong dibdib ay parang katulad ng kumpol ng ubas, at ang samyo ng iyong hiningay parang mansanas. Ang halik mo'y kasing tamis ng pinakamasarap na alak. Ang alak na ito'y dahan-dahang dumadaloy mula sa labi ng aking minamahal. Babae, ako ay sa kanya lang, at ako lamang ang kanyang inaasam. Halika, mahal ko, pumunta tayo sa bukid, at doon magpalipas ng gabi, sa tabi ng mga bulaklak ng hena. Maaga tayong gumising, at ating tingnan kung namumulaklak at namunga na ang ubasan. Tingnan din natin kung namumukadkad na ang mga pomegranata, at doon ipadarama ko sa iyo ang aking pagmamahal. Maaamoy mo ang bango ng mandragora, at malapit sa ating pintuan ay may mga piling hain na prutas, luma at bago, sapagkat ang mga ito'y sadyang inihanda ko para sa iyo, aking mahal.